Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng News Ngayon. Uh, title, Credit Grabbing, Marcos at Duterte supporters nagbanggaan sa nagpasimula ng Bucana Bridge. Nagkakainitan ngayon online ang mga taga-suporta ni na Pangulong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte at V P Sara matapos magbangayan kung sino talaga ang dapat bigyan ng kredito sa China-funded Bucana Bridge sa Davao City. Hmm. Sara Duterte, twenty eighteen, China ang nag-donate. Okay. Sa State of the City Address noong twenty eighteen, mismong si Mayor Sara Duterte ang nag-anunsyo na ang tulay ay donasyon ng China bilang goodwill gesture. O, sabi ni V P Sara, "We are happy to announce the People's Republic of China committed to donate one point five billion construction of the bridge." Napanood ko mismo yung video. Batang-bata pa si V P Sara nung panahon iyon. Napaka-cute niyang tignan. <laughs> Nakadamit siya ng pink. So that was twenty eighteen. Ito, P B B M noong twenty twenty-three. Ito yung panahon na hindi pa nag-break ang Uniteam, Uniteam. Maganda pa ang samahan. P B B M on twenty twenty-three, credit to Digong. Credit niya si Digong nung simulan yung project. Oh, sa unang pagbanggit niya noong twenty twenty-three, pinuri ni President Marcos si dating Pangulong Rodrigo Duterte na aniyay instrumental sa pagkakatayo ng proyekto. Mm. Ito yung exact word ng Pangulo Marcos, ha? Sabi niya, "We must acknowledge my predecessor, Tatay Digong, someone who was a central part, instrumental to bringing us here today, the former President Rodrigo Roa Duterte." Di ba ang sarap pakinggan noon? Sana ngayon, <laughs> kahit nagkaaway-away ng politika, the truth remains. Huwag mong sabing legacy kaagad. Para walang bangayan, banggitin nyo pa rin na kung ano talagang totoo, hindi yung legacy. O ito, P B B M twenty twenty-five kahapon. Ngayong twenty twenty-five, binansagan ni Marcos ang Bucana Bridge bilang isa sa kanyang legacy projects kasabay ng inspection niya rito. Hmm, sabi niya, this is one of the four major legacy projects that we will be finishing in Davao. Anong ibig sabihin nito? Para bang inangkin niya yung proyekto, which is very bad. Ganyan na naman ang nangyari nung ribbon cutting ng Panguil Bay Bridge sa Tubod ba yun? Tubod, uh, ano, uh, basta sa Tubod, Lanao del Norte, connecting doon sa Misamis Occidental, the longest bridge in uh, Mindanao. Uh, twenty twenty-four ba yun? Basta, early of twenty twenty-four, inangkin na naman nila na build better more. Kaya maraming umalma na naman noon kasi sinimulan yung project na yun panahon ng Aquino administrasyon. Sila ang dapat maibigyan ng credit. Ipinagpatuloy lang ng Duterte at nagkataon natapos itong unang first two years ng Marcos administration. Dapat huwag mo nga angkinin eh. Kaya sabi ni Miss Vivian Velez, the president has become an endorser of Grab. Kaya lang hindi yung Grab na taxi ah, yung ano. Grab. Eh, angkin niya tanan, <laughs> Grab, grabbing. Angkinin niya lahat. Sabihin mo lang kung anong totoo para wala nang ano, wala nang uh, bangayan. <laughs> Oh. Ano ba ang major infrastructure projects ng administrasyong ito? Si Kipichu, meron siyang post. Sabi niya, this is a serious uh, question which requires an honest answer. Ano ba ang major infrastructure projects ng administrasyong Marcos na simula na, na fifty percent completed na ngayon? Maraming sumagot, wala silang masabi. Sabi ni Krizette, nagtanong siya sa chat, chat G P T, yun ba yung A I? Oh. Ang sagot ni Chat G P T is none. <laughs> Palagi lang daw ongoing. Walang, hindi nakalagay yung percentage of completion. So, ibig sabihin, wala pa. Nasa drawing pa lang o kasisimula pa lang. Kaya in reality, kung sinasabi ng Pangulo na legacy niya, To me, ha, personal opinion ko lang ito, wala pa siya talagang legacy project na yung kanya lang. Kaya wag, wag kayong magbanggit-banggit ng legacy dahil parang inaangkin nyo. Dapat kung ano lang ang totoo. Uh, ang, ang pwede niyang legacy sana yung ano ito, subway. Kasi pinagmayabang niya na yung subway. Matatapos ang subway sa Metro Manila by the end of my term. Pwede yun dahil siyang nagsimula eh. Uh, ang kay Tatay Digong more on uh, paperworks lang ata. I don't know, JICA ba ang funding noon? Sinimulan nung panahon niya, uh, twenty twenty-two, nasimulan na yun. So matatapos ng twenty twenty-eight, yes, that will be considered as a Marcos legacy project. But what's the real situation? Hindi matatapos ang subway by twenty twenty-eight dahil delayed, dahil sa kulang na kulang ang pundo. Ang funding galing sa JICA, sa Foreign Assisted Project, nandyan. Ang wala, galing sa gobyerno. Dapat may counterpart tayo. E paano yung counterpart natin ginagamit sa flood control project? Paano matatapos yung kanyang legacy project? So, salamat naman at nabanggit ngayon na pinasalamatan ng Pangulong Marcos Junior ang kontribusyon ng ating Tatay Digong noong twenty twenty-three, nung hindi pa nag-away-away ang Marcos at Duterte. Bakit ngayon ayaw niya nang banggitin? Anong klaseng leader ka? Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Hello mga ka-viewers, live ta karon, mao ni ang matabangan natog sin si Kuya.
Salamat kaayo. Salamat kaayo. Sa hinawag nga sin. Ay palangsang. Di man nimo.
O so si Kuya.
Mubo man.
So mao ni ang ang balay nga atupan niya.
Salamat kaayo.
So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang atupan sa nahat gihatag sa iya nga yero. So nagatop na nagatop na gid si Kuya oh. So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang gipatindog o natagaan man siya yero. So mao ni nga iyang gitaob na. So papahuman na gid si Kuya oh. So nindot na gid kaya yung balay. So nindot kayo kay Naginahuman sa pag-atop. So mao ni ang balay ni kuya nga natagaan og yero. Ug karon nahuman na gyud ang balay ni kuya oh. So nindot na kaayo kay nahuman og atop. Ang gihatag sa iya nga yero, plinsen, pako ug lansang, uh, nakataod na gyud niya oh. So nindot kaayo. Oh, human na. Og karon kuya, unsa imong masulti nga natagaan kag yero?
Ay, pasalamat gyud mi sa kuan naghatag og sin kay nakahuman gyud mi kuan. Salamat gyud sa Ginoo ug sa nagtabang og kuan sin.
O so pila na imong edad kuya?
forty-nine na.
Sa forty-nine na ka. So naa na kay mga anak.
Naa na.
So asa imong mga anak kuya?
Nag-eskwela.
Ah, so nang eskwela pa sila. So unsa imong panginabuhian kuya, nganong karon pa man maatupan imong balay?
Kuan na gyud mag-uma.
Ah, so mag-uuma lang ka kuya. So si kuya mag-uuma lang, so dako kayang pasalamat kay natabangan siya og nakaatop siya sa iyang balay og yero. So salamat kaayo sa nagtabang ug sa nagtan-aw sa video. God bless.